Wow, dami! Apat na alimango po ang huli. Wow, laki po ng nahuli ni Bossing. Wow! Hello po, magandang umaga po sa inyo lahat. Ngayon po ay maghuhulog kami ni Bossing ng mga similya po ng alimango doon po sa palaisdaan. At tuloy kami po ni Bossing ay magtatabas at magagrass cutter po ng mga damo. Ayan na po si Bossing. Nagmamaniobra na po ng aming motor. At ito po yung mga similya. Oh, dami. Hawakan ko na lang. Yan po, nandito na kami sa palaisdaan. O, Bossing, ako na lang magdadala na yan. Ihuhulog na po ni Bossing yung mga similya po ng alimanguhan. Sabihin mo eh, magpalaki kayo ha at magpataba.
Lumaki kayo.
At magpataba.
Mga 7 kilo ang isa.
Ah, naglangoy na sila. Nung isang araw nga po, dito kami ni Bossing nag-grass cutter sa bungad po ng palaisdaan. Ngayon naman, Bossing, ay saan ka ta? Saang part? Dito ah? Sige. Sakto po ngayon pag-grass cutter at ano ah, hindi pa po mainit. Madamo na rin dito eh. Mga minsan uli kata dito mag-grass cutter. At medyo lumalago na uli ang damo. Pero ito po yung nag-grass cutter na ni Bossing noon. Nung pang bago mag-birthday si Tay, talaga lang pong mabilis lumago ang mga damo.
Mabilis lumago ang damo, gawa ng Mayo.
Kami po ni Bossing ay doon magagrass cutter. Yan. Diyan po sa may mga niyog. Doon po kami sa may mga niyog magagrass cutter. At ito po ang ating view ngayong umaga. Maliwalas.
Ayan, at bago po kami mag-start sa aming pag-grass cutter ay nagpapakain muna po si Bossing ng kanyang mga alaga. Wow, may binihay po pala si Bossing ditong mga alimango. Nagpain ka pala, Bossing?
Oo, kagabi.
Tinitisting na po ni Bossing yung kanyang grass cutter. At ayan po ang ating view ngayong umaga. Kami po ni Bossing ay doon mag-grass cutter. Doon po ah. Yan po sa may mga puno ng niyog. Kaya na po si Bossing, nagpaandar na po ng kanyang makina. Dito muna po sa may daan siya nagagrass cutter. At habang si Bossing po ay nagagrass cutter, ay magtatabas naman po ako ng mga dahon po ng niyog. Medyo malayo na po yung nagagrass cutter po ni Bossing. Mabilis lang po siya at yun naman po dito lang sa mismong gilid po ng basig. At yung pong ganyan na, yung mga puno ng niyog. Yan po ang ating hahawanin. Tatabasan po natin iyan. Dapat po talaga hinahawan itong mga puno po ng niyog. Para pag nagpain po si Bossing at dadaan po dito, ay nang hindi po siya mahirapan paglalakad. Isa pa po ay para kapag ka po malago itong mga puno ng itong mga dahon ng niyog, ay hindi na po halos maaninaw dun sa dulo. Natatakpan po niya. Kaya ayun, hahawanin po natin.
Babawasan lang naman po natin ng ano ah, dahon. At ba yun po yung aming kubo ah. Ay kapag ka po maraming mga dahon ng niyog, natatakpan po yung bandang dun sa dulo. Halos po hindi na makita gawa po ng mga dahon. Kaya tatabasin po natin iyan. Para po kahit nandun ka sa kubo, ay matatanaw mo po doon sa dulo ng fish pond kung may tao o wala. Ito naman pong mga puno ng niyog. Kaya po may tanim po dito sa gilid ng pilapil para hindi po gumuho itong lupa. Kaya po may mga tanim po na niyog dito po sa gilid po ng palaisdaan ay para hindi po gumuho ang lupa. Kumbaga man po ay nagpapatibay po iyan ng basig. Ayan, kagaya po nito, napakalago na ng dahon. Babawasan na po natin. At nang yung dulo naman po ay maaninaw. Yung dulo ng palaisdaan po ay ng mahawan. Nang makita naman kung may tao o wala. Madali lang naman po itong kumuwan. Ito ah, pag mga minsan mabulad na po. Kakapawis po. Magandang exercise kapag umaga. Wait, bakit? Ba't natanggalan ka na naman? Dito po sa parting gitna ay talaga namang malalago na po ang damo. Talahiba na po pati. Ayan po si Bossing, siya na po ang nagtabas.
Hindi kaya ng grass cutter.
Paano ka nadadaan diyan? Hindi yan, baka yan pwede rin grass cutter.
Mahirap nga ito.
Ah.
Ay, di ba kayo yung may parang blade? Yun ang gamitin mo sa ganayan.
Ito.
Grabe na po kalago. Baka mahulog ka diyan. Hanggang dito na po si Bossing nakapag-grass cutter. Kaya tumigil muna po si Bossing at tinatabas po itong mga talahib. Talaga nang wala na po ditong daanan. Natutuyo din pala itong talahib dito. Sobrang init. Pero ngayon po dito sa amin ay laging nang naulan. Madalas na pong umulan, lalo na po kapag kagabi. May kasama pa pong kulog at kidlat kaya nakakatakot po. Oh, may pugad ng ibon. Walang itlog. Katay tuwing umaga, ganito ang gagawin. Magtatabas-tabas. Hanggang sa malinis po namin itong palaisdaan. Utay-utay lang ang katabusing sa umaga. Tamang papawis. Pag medyo masakit na ang sikat ng araw ay kata na. Bukas uli.
Oh.
Oh, nabato.
Bubog.
Bingaw.
Bubog.
Bubog? Abay, ba't magkakabubog di yan?
Oo. Delikado ito.
Kapagod.
Ay! Isang nataga pa. Huh.
Ito, isa pa. <laughs> Whew. Mahigit lumuom. Papandawin mo. Ako ang papandaw.
At yan, papandayin na po ni Busing yung aming paimbubo.
Wow, may huling isa, Bossing. Oh.
Maliit.
Maliit. Alpasan mo na.
Boss, sa kabila pa.
Ah, meron. Wow, dalawa. Ang malaki. <laughs> Pwede na.
Takpan mo yun ah.
Oo. Tatakpan po natin ito at tatakas na. Kung hindi pa po namin ni Bossing na pandaw ay mamaya nakatakas na. Ayan po ang huli, dalawa. Parang ito'y magkaasawa, Bossing. Dalawa po ang aming huli. Isang babae at isang lalaki. May papandawin pa daw po kaming dalawa. Banda roon na.
May huli? Wow, dami! Ilan? Apat? Grabe. Apat na alimango po ang huli. Na kay matatabari.
Alpasan ko yung ano. Alpasan ko yung isa.
Ikaw, hindi ka mahirapang magpakalpas na yan. Baka lahat ay umalpas. Ang galing mong magpalpas ah. Magaling kang magpatakas. <laughs>
May isa pa din.
Dito lang po namin at mamaya po namin ni Bossing daanan pag kami po ay pabalik na.
Ay, ito ba na ito? Wala.
Wala nang huli. Baka nakalpas na.
Katag.
Alpasan mo lang. Tinatanggalan muna po ni Bossing ng damo. Yun pong grass cutter, yung may malapit po dun sa ilis eh. At talaga naman pong kumapit na ang damo. Ayan po, at isusuot na ulit ni Bossing yung kanyang mga armas. At siya po ay sasabak na ulit sa gera. Ayan, pabalik muna po kami sa kubo. At si Bossing po naubusan na ng tamsi. Siya po may mga baon ay kapag ka po nasisira po o natatanggal yung nakalagay po diyan sa grass cutter ay pinapalitan po. Ay naubos na po yung mga pamalit po ni Bossing. Kami po ay pabalik muna sa kubo. Kami po ay marami pang tabasin. Ito pong aming tinabasan ngayon ni Bossing, ginrass cutter ay isang linya pala ang ay meron pa po dito pa po sa kabila. Malago na rin po ang mga dahon po ng niyog. Naman daw po ulit si Bossing ng iba pang mga bubo ay nakahuli po siya ng malaki. O kaya, ay, oh, laki. Kaya Bossing yan ay kuwan.
Hindi ko nga alam eh kung
Mataba.
Ata muna sisilipin.
Ito. Grabe, laki.
Ang walang guhit ito.
Ano, may piga na. Malaman.
Hindi ko maaninaw.
Wow! Laki po ng nahuli ni Bossing. Gagapusan na po ulit ni Bossing. Si Bossing pinagtanggal na ng damit at pawis-pawisan na po siya. Ito na po lahat yung mga nahuli po ni Bossing na alimango. Wow! Thank you, Lord, sa blessing. Thank you po. May pambenta na naman po kami. May pambili na naman po ako ng similya. Kanina po ay nasa 1.3 yung pinagbayaran ko po sa similya. Kahapon naman po ay nasa 1.5. Araw-araw po ay sa pagbili natin ng similya ay libo rin po ang akin pong nagagastos. Kaya thank you po dahil nakikita po namin ni Bossing na lumalaki naman po yung aming mga inihuhulog na alimango. Napapabalik po yung ating puhunan. Thank you, Lord. Salamat po. Yan po, nandito na kami sa bahay at ito na po yung mga huli ni Bossing na alimango. Wow! Grabe. Yung pong isa ang pinakamalaki. Ito ah, grabe. Po, Bossing.
Kaya ko ba
Inilalagay na po ni Bossing sa timba at yan po ay dadalhin na po ni Bossing sa palengke.
Go.
Aba, baka mapugpugan pa. Dadalhin na po para maibenta na po. Yan, thank you, Lord, sa blessing. Thank you po.
Puso ko'y nagdurugo.
Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog at muli maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood.
Dadalhin ko po sa nakar.
Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye, Bossing. Bye-bye.